Kapiling po natin sa linya ng ating telepono ang uh, presidente at founder ng National Parent Teachers Association na si Ginoong Willie Rodriguez para pag-usapan, Sam, yung uh, panukala ng Department of Interior and Local Government na ibigay sa kanila yung otoridad pagdating sa class suspension.
Mm.
Tama-tama <laughs> yan dahil tag-ulan, ano?
Napapanahon. Tag-ulan na.
Oo, at nung uh, kasi nitong uh, linggong ito medyo nag-delay yung ibang L G U sa pag-sususpend ng klase.
Mm. Mm.
Ginoong Rodriguez, magandang umaga po sa inyo.
Ah, isa pong magandang umaga po na uh, Ma'am uh, Ma'am Sam and uh, Sir Ka, ano no. Ah, Ma'am, Ma'am Cathy, Ma'am Cathy and Sam, no.
Kathy po. Oo. <laughs> Oo.
Ah, isa pong napakamagandang umaga po.
Sir Willie, ito nga po, uh, gustong ibigay sa Department of Interior and Local Government yung otoridad sa pagsususpend ng klase, lalo na nitong nangyari nitong linggong ito, no? Yung ibang L G U po ay uh, medyo tinanghali sa pagsususpend ng klase. Ano pong uh, tingin ninyo dito?
Ang sa amin po, no, sa mga magulang, no, sa mga nangyayaring ganyan, yung mga bata na nasa eskwelahan na ay uh, biglang papauwiin or something, nag-aantay yung ano. So madalas po mangyari yan for so many years, ano. Ang sa amin po eh, kung sino po yung magandang sistema, kung ano po yung magandang, uh, kung meron pong kahandaan at talagang bagong uh, unified system na ang D I L G, no? Uh, I think ang ano po dito, kung sino po ang uh, kung merong magandang uh, paraan ng D I L G, why not? Subukan natin.
Oh, pero Sir Willie, kung kayo pong ah, masusunod, meron ba kayong naiisip din na magandang rekomendasyon para nga mapabilis naman yung pag-aabiso dito sa ating mga estudyante pagka walang klase?
Ah, uh, titingnan po rin natin kasi nga po, no, makikita po natin, ano, ah, tulad po nitong nakaraan dito, ano, ah, sinuspendo po yung klase, di ba?
Mm.
So ngayon dito po, eh, wala naman pong bagyo. So sayang po yung ano, ay, yung ibang lugar may bagyo, yung iba wala. So ang ano po dito, no, si, ano, ang nakikita po namin pinaka-active aktibo diyan kasi no po, siguro na, nasa DepEd na rin po, ano. Ang ano po kasi dito, makita po natin, uh, meron, meron mga lugar na merong uh, apektado ng bagyo, yung merong lugar na hindi naman apektado ng bagyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang tingin ko po dito sa amin siguro, hayaan na sa DepEd at kasama na po yung ibang local government, no? Kung bubuuin po natin kasi, di ba, ang PAGASA po, uh, andyan po yung PAGASA, di ba? They will set, uh, they will give the communication, no? So, minsan po kasi, di ba, ang andito sa amin kasi, uh, meron mga eskwelahan na talaga pong ano, na talaga pong uh, hindi hindi naapektuhan ng anak. Meron mga lugar na hindi naapektuhan ng bagyo.
Mm-hmm. So uh, gusto niyo po centralize uli pero uh, imbis na si D I L G sa DepEd.
Sa DepEd pa rin.
Parang yung dati po, ano, nung panahon na estudyante ako, Ginoong uh, Willie.
Mm.
Ah, yes po, para sa amin po. Pero kung ang sabi nga ng ano ng, ng ating ano uh, mahal na Pangulo, no, kaya titingnan pa niya kung ano yung magiging desisyon. So ang ano po dito, walang perpektong sistema, no? Maski panahon po ni uh, uh, panahon na D I L G Robredo po, no? Uh, ganon din po yung kanyang naging desisyon, no? Unified uh, decision. So tingnan po natin, no? Para sa amin po mga magulang, uh, tested na po yung sinasabi natin na uh, unified system between D I L G and between DepEd and uh, local government.
Opo, ah, binabanggit mo, Sir Willie, yung unified system, ano? Um, eto, padadaanin pa rin ito sa digital, siyempre online kasi, no, mas mabilis ang uh, batuan ng impormasyon.
Mm-hmm.
Sa tingin nyo ba nakakatulong pa rin itong ah, mga pinopost sa so- social media para mapabilis nga po itong uh, pag-aanunsyo ng class suspension?
Actually, di ba, nakita po natin dito sa epekto, no? Uh, siguro kung ano, ito, uh, para sa amin, ano, sa magulang, para sa amin, uh, kumbaga at least, uh, dap- dapat, kumbaga kung ano yung ginagawa nung araw, eh, na hindi naman perfecto. Siguro, ang um, sa ngayon, kung mayroong uh, magandang panukala, no? Uh, bagong, bagong pag-aaral kung paano mapaper, mapaperpekto itong uh, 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 sa announcement ng uh, suspension of classes, eh siguro uh, it, ipakita paano gagawin. Siyempre, eh, magkakaroon ng testing, kung ano, kung ano po yung mangyayari. Pero po, for the past so, uh, so many years, uh, ganun pa rin po ang nangyayari.
Mm-hmm. So really, uh, doon naman tayo sa usapin ng uh, paglalagay ng uh, N C A P cameras doon sa ilang sa mga mga eskwelahan, ano po, na nagdudulot ng traffic kasi yung mga sumusundo, uh, particular na po yung uh, sabi ng M M D A kahapon na interview ko po, ay uh, sa Katipunan, ang yun ang uumpisahan nila doon sa Green Hills, Ortigas.
Mm.
Uh, ano pong masasabi nyo dito? Kasi minsan hindi naman kasalanan din ng mga magulang na nagta-traffic dahil uh, ang bagal lang usad bago makapasok sa eskwelahan.
Ayun nga po, no, talagang congested na po talaga yung ating uh, ang kalsada, no. At uh, siyempre po, uh, ano to, kung makikita po din natin sa ito sa may uh, uh, Ortigas, ano. So parehong pareho, uh, pare parehong pareho din po yung nangyayari sa lahat-lahat. So kung ang N C A P po, N C A P po siguro, uh, tawag dito, ano, uh, hindi rin kaya ng ano eh, ng human intervention. Siguro pagkakaroon ng N C A P, Uh, naka, mas maganda ang disiplina ng N C A P ngayon. Uh, na nadidisiplina ng ating mga ano, ng ating mga driver, no. Ang ano po dito siguro, uh, magkaroon pa uli ng masusing pag-aaral.
Mhm. Okay, maraming salamat po sa inyo, Ginoong ah, Willie Rodriguez.
Thank you, sir.
Uh, mara- maraming salamat po, uh, Ma'am Cathy, Sir Sam, uh, sa muli po.
Mhm. Atin po nakapanayam si Ginoong Willie Rodriguez, ang presidente at founder ng National Parent Teacher Association.